So meron tayo dito ng ano, ah, suki, may suki tayo rito. Humahabol pa talaga, humihirit pa. Parang parang ngayon lang naman yata nagkarwas dito. Ayan oh. Oh, pinatry mo, pinapakita pa yung basahan niyang sira. Hmm? Oh?
Sira na to. Ang makabili bago.
Boss, sira na yung basahan mo.
Kaya nga eh. Yan ang makabili bago.
Pangilang balik nyo na ba rito, boss?
Actually, sa isang linggo, siguro mga limang beses ako naghuhugas.
Limang beses.
Hmm.
So, may basahan ka naman pala, boss eh.
Wala nga boss, tingnan mo, nasira nga.
Hmm?
Sobrang lakas ng pressure.
Grabe.
May sabon pa. Na, naka-up. Naka siguro, naka sixty rin ako rito.
Oh?
Tagal matanggal ng sabon eh.
Ay, ganun. Para-para kasi yan eh.
Tingnan mo ha.
Oh?
Ayaw na matanggal ng tubig.
Uy.
Kasi nga, butas na eh.
Ayaw na matanggal. O sige, ito boss. Palitan ko na lang. Ito.
Ayoko niyan, ang liit.
Wala kasing malaki, boss eh.
Kumpara mo naman yan dito, boss.
Eh, luma naman na yan eh.
Tingnan mo naman yan, boss. Luma nga, boss. Kaya tignan mo yung size niyan, boss. Oh.
Sige boss, wag na. Libre naman to eh. Freebies lang to eh.
Tingnan mo, boss.
Wag na lang.
Hindi, boss. Sige, tanggapin ko na yan.
Ha?
Tanggapin ko na yan.
Hindi, parang ayaw yung ano.
Hindi.
Maliit daw. Ano, wag na natin bigay. Medyo maselan to eh. Boss?
Sige, labanan ko na yan, boss.
Ha?
Kung libre lang naman eh. Eh, lagi naman nagpapaubos ng sixty dito.
Freebies lang naman to, boss eh.
Maraming salamat, boss. Kaya na nahinaano ko, maliit kasi yun.
Oh, nagreklamo pa oh.
Maliit. Ano ah?
Parang lugi pa, may freebies na nga. Saan ka ba makakita ng vendo? May freebies ka pa.
Oo, dito lang yan sa Jom Elep Car Wash.
Oh. Iyo, eh.
Pag nagugas ka, may libre ka pang basahan, di ba? Kaya kailangan dapat may C C T V tayo rito, di ba? Saan yung C C T V natin? Basta nakatago lang.
Diyan lang, nakatagil lang dyan.
Malalaman niya kung kailan ka lagi nagugas, tsaka kung araw-araw ka. Pag araw-araw ka, nag-stay ka na isang linggo, may libre kang basahan. Let's go!
Yeah.